Yan. Apaw na nga. Ayun na oh. Kita niyo yun? Nakita niyo yung problema yun oh. Hindi na ano yung tubig dito. Tingnan natin. Maganda na din nakikita natin. Pero ito kasi tatakbo na natin to. Ano mga ka-farmer, pagka malaki. Lalaki pa ito. Hoy, choy choy. <laughs> Uy, ayan mga ka-farmer, isang magandang buhay. 3 o'clock ng hapon at magche-check tayo ng paligid. Grabe. Sabi sa Bicol, masiramon baga maglitad-litad ngunyan. Ang ibig sabihin po ay ang sarap maghiga-higa lang ngayon. Tambol-tambol lang sa kama mga ka-farmer habang hawak ang cellphone o nagbabasa ka ng libro. So ayan, apaw na po ang ating pond. Sagad na yan. Kita nyo? Sagad na po yan. At apaw na. So ayan, di pa pala ako nakapagpakain ng aking mga kalapati. Kahapon hindi rin po nakakain yan dahil tinamad na akong lumusong. Sabi ko, dieta muna kayo. <laughs> Di ngayon papakainin natin yan. Dami naman pa akong linagay. So ayan. Uy, may mga huli si Papa Yam ah. Ay, wala talagang malaki ano. Liliit pa. Ayan, ewan ko bakit nilagay ni Papa Yam yan dyan. Baka gusto niyang mag buro. Umasim daw yung buro namin. Nakalimutan niyang lutuin. Dapat po kasi yun lulutuin mo na tapos freezer na. Oy, ampon, ikaw pwede kang pakawalan. Ang problema sa'yo, nangangalkal ka. So ayan, apaw na nga. Ayun na oh. Kita niyo yun? Nakita niyo yung bunganga nung anong yan mga ka-farmer. Yun, sagad na. Actually, pwede mo pang taasan yan, pero pinababaan ko na nga. Pero dati kasi, nung wala pa pong pader yan, umaapaw yan doon sa kabila. Pinakamababa kasi tong side na to. So, ayun. Tapos silip tayo doon sa taas. Wala pong tigil yung ulan. Ito mahina na ito, pero kanina mas medyo malakas. Mas malakas siya. Tsaka hindi mo makita yung bundok. Mamaya aakyat tayo sa roof deck. Tingnan natin yung paligid. Taas. At syempre, may protection tayo. Ayan. <laughs> Happy birthday pala kay brother, ano, kay Kafarmer Lorenzo Sigua, September 17, at shout out din sa kanyang mga apo, kina kay Israel at ano ba isang pangalan? Kay Ian, Kian ba? Kian ata, ayan. <laughs> Tatawa si Kafarmer Lorenzo pag mali. So eto mga ka-farmer ang iniingatan sana natin yung papayang ito. Medyo mabagal ang paglaki. Kahapon, parang mas malakas ngayon ang ulan. Kahapon tumitigil, pero ito, ano po eh, yung palalay na tinatawag sa Bicol, tuloy-tuloy na mahina. May tama na rin, no? Unggos. Kanina, sabi ko sana kay Papa Yang, pwedeng magpatrabaho kasi nagpapagawa ako na gusto ko magpagawa ng cabinet dun sa garahe. Cabinet ba? Lagayan ng mga naandun na rin po yung lahat sa palay, gagamitin yung mga gamot, yung mga ano kasi nasa storage din. Tapos yung mga gamit ko din po sa sasakyan, yung mga pinagbibili din natin na kung ano-ano. Tapos sa motor, yung mga tools ay doon na sana ilalagay. So ayun. Tapos magpapagawa ako ng swing pala. Di ko alam kung teakwood na lang ang gagamitin namin or acacia. Yung sa swing ba? Ako, yung aking di na pa naman ako bumili ng aking ultralight fishing rod. Kung saan saan nilalagay nila. Kasi paano nagtatrabaho, may mga nakasawsaw na pamingwit. Ayan oh. Oh. Nandyan na yung ano ko eh, yung reel. Sayang yan. Ganda pa yan eh. So ayan. 2 days na po tayong no work. Ayan, tuloy-tuloy po ang tubig eh. Galing sa taas. Oh. Ang mga bibi natin nakawala. Tingnan lang natin ang paligid. Ako, baha na sa may talungan. Oh. Ayan, baha na rin dito. Pero yung baha dito, naipon lang yan. <laughs> Taas po ang lugar namin. Kaya swerte po kami. Si Rambo.
So, yun ang problema. Hindi naman problema yun, no? Hindi na ano yung tubig dito. Tingnan natin. Maganda na din nakikita natin. Pero ito kasi tatakbo na natin to. Tatabunan natin to eh. Magkakaroon to ng ano. Sabi nga ni Junjun, ano kaya kuya, yung tubig doon, dito na natin padaanin. Sabi ko naman, kako, mahirap gumawa ng plano na hindi akma sa future. Kailangan, ano pa din sa future. Kasi kung aayusin natin kako ito, magkakaroon tayo ng problema. Saan mo na naman idadivert yung tubig? Kasi kung dito sana lahat ang takbo ng tubig natin, pwede na tayong gumawa ng tosang dyan na dyan sa gilid, maliit na kanal, diretso na po doon sa gilid. Kaysa dito sa gitna maglalagay pa tayo. Pwede din naman kung ano mo, babaon mo na. Ayun. Tapos, eto. Oh, ang tubig talaga. Lakas po yung ano. Sibol na yan. Tinatawag na sibol. Eto. Oh, pag malakas din ang tubig, napupunta na sa flooring naman ng kubo yung ano, yung sabi ko nga kay Papa yan, maganda sana na iangat na natin ano. Para nahuhulog na dito sa ano. Eh, mataas yung drain. <laughs> Mas mataas yung drainage kaysa sa ano dito sa kabila. So ayun, yan, kailangan gawa ng paraan. Bilis lang naman yan. So ayan mga ka-farmer, ang dami na naman nating wawalisin. Nila pala, ayan. Dahoners, oh, tambak. Oh. Eh, ewan ko lang alam, di ko alam kung nalinis na nila ito. Grabeng dahon ay sagad. Oh. Dami. Ayan mga ka-farmer. Tapos baboy ay Biyernes may darating. Ka-farmer Anthony, may darating po siyang baboy. Tapos syempre yung pang-chop. Sana maganda na ang panahon ng Sabado. Si Tito Noel Yabot pala mukhang back to the Philippines na naman siya. So ayun. Ay. Tapos si naka-farmer Leslie Aguilar, ayan, shout out and family. May order na dalawang 30 kilos mga ka-farmer. Oh, di ba? Saan ka pa? Oy, kumain kayo ng marami dahil matagal-tagal pa kayo mabubuhay. Dahil Tagal-tagal pa kayo mabubuhay. Eat, eat, eat. Kabusog kayo. Kakapakain lang ni Rambo. <laughs> Busog na busog na. Oh. Kain kayo. Sina Chuchay po na andito. Ayan. Eh, di na nila kakayanin yung lamig pagka ano, pagka hindi natin pinasok yan. Tama lang na pakainin na ng pakainin ni Rambo. Hindi po pwedeng ano. Kina Kafarmer Anthony kasi unlimited ang kain niya mga yan. Unlimited. Kaya sabi ko kay Rambo, ganun din ang gawin mo. Ay 3 times a day. Umaga, tapos pagdating ng tanghali, pag humingi, kahit dalawang scoop, batuhan mo uli. Tapos sa hapon, bato ka uli ng dalawang scoop. So, ayan. Para at least tuloy-tuloy po ang ano nila. Tapos meron pala tayo ditong yung miracle fruit. Ang laki na naman. Ang bilis lumaki. Parang ano din siya, yung pakwan ba? Pakwan, kalabasa, hindi mo makita ng ilang araw. Ano na eh. Malaki na siya mga ka-farmer. Hindi na siya nahulog. Ayan oh. Kasi yung ito na yung pinakamalaking inabot ng miracle fruit dito sa farm. Dahil yung mga nakaraan ay hindi umabot ng ganyan kalaki. Tapos mayroon pang isa, ayan oh. Ang gandang tingnan nito pagka ano mga ka-farmer, pagka malaki. Lalaki pa ito. Hoy, choy choy. <laughs> Choy choy, ganda mo. Pampaano ka lang ha. Tapos meron ako nakita dito, sabi ko nga, ano ba yun? Ka ako nag ano siya eh. Ayan oh, may bulaklak. Hindi mangyayari, laglag siya dyan. Ito. Ayan oh. Oh, paano siya mag ano? Bunga din yan. Oh. Sa dulo, hindi siguro magtutuloy. Hindi magtutuloy. Tapos yung uling natin, ayan. Ang dami-dami ng uling. Minsan di ko na matanggihan, nakikiusap. Sabi nga ni Brother Maynard, brother, alam ko malambot ang puso mo. Totoo po yun. Kahit yung iba nayayabangan sa akin, but I'm just being me. Wala tayong pakunwari. <laughs> Kaya kung ganyan, ganyan lang ako. Pero sabi ko nga, pagka ano, minsan, ano na lang, sige, sige. Hanggat kaya, di ba? Oh, ayan po mga ka-farm, kaya dumami. Sabi ko nga matumal. Eh, nung isang araw may matanda na naandoon. Nasa initan, naghihintay sa akin. Sabi ni Junjun <laughs> kasi, pakantay na lang po. Naghintay naman doon sa labas. Ano, dito na lang pinahintay kahit sa kubo, di ba? Eh, yun, hindi nagkaintindihan. Mga taga Mindanao kasi, eh, alam mo na yun, by the look. Yung parang, Hindi man siya makiusap sa'yo at parang mag-beg ba. Pero alam mong kailangan, kailangan. Kaya hindi na ako nag-atubili. Sabi ko, sige po, pakidala na lang. Kasi mataas po nga ang presyo din kuha ko. Kaya talagang una nilang inaalok sa akin. Pero yung isang kaibigan ni Nelnel hanggang ngayon, mag-iisang buwan na, kumuha ng 1,000. Hanggang ngayon, wala pa yung uling eh. <laughs> Nagbali na kagad. Oh. Hanggang ngayon, wala pa. Ewan, tatanong ko kay Nelnel kung ano na ang nangyari. Kaya si Papa Yam, naiinis sa akin eh. Ano, Gel? Bigyan mo ako. <laughs> Ngayon, wala pa yung uling. Ayun, ang kwento. Tapos, ayan na naman ang ulan. Oh. Lumalakas na naman, mga ka-farmer. First time kong naranasan na ganitong season, ay ganitong panahon. <clears throat> Kasi last time yung Karina, nasa Kasapsapan kami. Di ko na, ano, napakapag-ikot man lang na ganito yung masarap din eh. Kaya lang talagang wala, mga ka-farmer. Wala ka talagang magagawa. Hindi hila-hilata ka lang. Kanina, namalengke ako ng mabilisan, hindi na ako nakapag-vlog. Hindi na ako pumunta kina Nanay Conching. Pero marami po akong binili. Mantika, sibuyas, bawang. Bumili na ako ng bundle, dalawang bundle na bawang, isang bundle na sibuyas. Tapos bumili ako ng pork. Siyempre, pork. <laughs> Ano, bistik Tagalog. Tinimpla ko na kanina. Kasi ako na sana magluluto. Napasarap yung higa-higa ko. Oh, mamatay ata yung mga kamatis. Si Mama Beth na nagluto. Ang haba na, oh. Tataas na. Kailangan ng maanuhan yan. Lagyan ng ano. Ito pala, namunga. Nasa loob. Oh. Tinira ng mga boys. Unti-unti, pinapapak nila after ano, after lunch. Konti lang, hindi kita. Whew. Ayan. Yung ating mga ano, patpatay na itong ating mga ampalaya. Dapat nga pitasin na itong mga maliliit, oh, naghihinugan na. Binubutas na rin po nung mga kalaban natin. Kailangan yata maglagay ako nung yung nadidikit ba sila. So ayan, stay safe po everyone. Marami po ang bahang lugar. San Fernando nga. Kailangan pa naman namin mag San Fernando bukas. Kasi may mga, si Bebe ata may kailangan din. So ayun, tingnan natin kung kakayanin natin, mga pero ayan, apaw na tayo dito.
Sa pamimingwit, first time lang po kami nakahuli ng ulang. Yun na yung kay Dexter. After that, wala na po kaming nahuli. Pero nung last time na bumaba yung tubig, ay ano, may mga nakita po akong ulang, may mga itlog. Shopee, di akin ito. Wala na akong Shopee. I cut it already. Talagang kahit may bagyo ha, walang makakaawat. Na.
Walang bumagyo, Shopee pa rin. Kay ano, kay Madam Ann Velasco.
Oy, Ann Velasco. Tapos ayan, naka 15 minutes na pala yung, may bawang pa pala ako dito ah. Ayan, hindi pa nakakukuha. Di ko pa pala na, ayan mga ka-farmer, Shopee. Wala. Bumaba na naman yung tubig. So ayan, yung tubig namin dito. Diretso. Ayan. Tapon. So ayan. Okay naman po dito. Mamaya akyat tayo. Tapos yung ano, yung delta, nag-ano na naman sila. Kasi nga banda po doon sa taas, banda sa, di ba ilog siya. Papunta doon, talagang umapaw na po yung ilog. Marami na naman po ang binaha. Alam ko banda doon sa mga tinataniman ng mga kabyaw vloggers na mga tropa natin. Yun, yung part na yun, binaha na. So, ganun. Talagang kailangan na naman nilang ibuksan para kumbaga parang maka-drain man lang. Pero matagal yan. Kailangan naman ng ilang linggo na ano, na bubuksan nila para umano. Bakit may mga chaki-chaki dito na ano? Ayan oh, nakita yung bundok. Kaninang umaga, hindi mo po makita yan. Baka paputol ko na yung mga ano, mga kalabasa. Tapos na yung mga kalabasa natin. So, harvest time, ipunin natin kung ilan ang mga kalabasang makukuha. Tingnan natin kung gaano karami. Ayan na, mga ngain ng ano. Ayan, busog na busog yan mga ka-farmer. Wala eh, hindi naman na pinakikialaman namin. Pero sa gabi, ang dami nila. Naalala ko sina <laughs> Rizal nung <laughs> lumipat dito. Sabi niya, kuya, may tik-tik. Ako, wag na kayo maniniwala sa mga ganyan. Ibon yun, kako. Alam nyo ba kako na napakaraming nocturnal animals kaysa sa yung pang-umaga kako. Sa gabi mas maraming active na mga ibon na, ayan, kagaya po niyan. Yan, pang ano yan eh, parang ano ba ang tawag dyan? Pwede siya sa gabi tsaka araw, ano? Nakalimutan ko yung term. Diurnal, nocturnal.
Ano ba yung ano? Hindi ko masyado. Search natin. So ayun po. Marami ang ibon. Lalo na pagka gabi. Pagka sumilip ako dito, ang iingay nila. Kak, kak, mga ganon. Yung mga yan. Dumarating sila halos madilim na eh. Hindi mo na makita. Tapos sa umaga aalis. Pero yung iba nag-i-stay kagaya po niya, no. Busog sila. Dami na nahuhuling ano. Minsan naandyan lang sila sa kangkong. Gaabang ng maliliit na isda. Nagko-control din naman. Hindi man nila kayang ubusin yung tilapia eh. Ang bilis po mangitlog ng mga tilapia, mga kafarmer. Mabilis. Yan, silip tayo sa taas. Silipin natin yung overview ng paligid. Kahapon, kailan ba? Isang araw, umakyat ako. Ang baunan ni Chichi. <laughs> Mga binili ni Bebe para lang maenganyong magbaon. Yun! So ayun na mga farmer. Di ko po alam kung baha na ba itong nakikita natin. Ayun na oh. Kita niyo yung maputi na yan? Pwedeng baha na po yan. Diyan na pumupunta yung tubig. Ayun oh. Oh. Ayun din. Yan yung maputi na yon. Ba, ang dami ata namimingwat kina Brother Froilan. Ayun na. Yung maputi na yan mga farmer. Alam ko pagtatayuan ng school, DHVSU. Di ko lang alam kung ano, ngayong taon. Pasabi na okay na daw eh. Okay na daw yan. Oh, yun po yung kabayanan. So far, ano po kami? Talagang mataas ang lugar. Swerte kasi yan na po yung problema. Malaking problema na po yan. So, yung mga nakakuha ng lupa dito sa banda sa amin, lalong-lalo na sa baryo namin, swerte po kayo. Kasi talagang safe na safe po sa baha, especially yung banda dito sa may sa amin. <clears throat> Waterproofing ito, bago lang. Yan oh. Lalagyan natin yan. Oh. Apaw na. So ako, contented na tayo sa kangkong na yan. Kung madadagdagan pa sana, mas maganda. Pero makikita nyo naman po ang kaibahan ng laki ng tilapia. <laughs> Pagka yan po ay nakapagpatuloy na ganyan, ano. Pero sabi nila pag tag-ulan, mas maganda, mabilis po lumaki ang mga isda pagka ganitong season na maulan-ulan. Tingnan natin kasi kahapon namingwit sila, yung mga boys.
At marami ding nahuling tilapia. Halos ano na, siguro mga size 7 or 6 yung pinakamalaki nilang nakuha. So medyo malapit-lapit na sa ano, size 3, size 2. Ibig sabihin po nung 2 na yon or 3, 3 pieces per kilo o 2 pieces per kilo. So yun nakuha nila mga nasa 7. Tansya ko lang ha, kasi nagtilapia din tayo kaya alam ko din sa tinginan. Kaya nga si Dindin pagka nakita, oh, apatan, limahan, apat lima yan boss. Oh, ganun. Basta pag nag-fish pan kayo, tatlong number lang yan. Dapat huwag kayo mahuhulog. 4, 5, 6. Yan, naandyan dapat yung isda ninyo. Ganun lang. So, huwag kayong lalayo sa ano, sa kung sabog na tinatawag, ano, rumble. At ako'y magpapakain ng mga farmer pero sili pa rin tayo doon sa may likod. Ano bang makukuha natin? Yung dalawang kalabasa, dinala ko na kay Ma. Yan na naman yung ulan. Bumuhos na naman. Maririnig pa kaya ang sipol ko dito ng aking mga ibon? Nasa loob sila eh. Giniginaw. Lalabasan yan. Uy, ayun na isa. Ayun na. Okay naman pala. Naririnig pa rin naman tayo. <laughs> Mga tamad din. <laughs> Mga tao, yun, laking ibon. Ayun, nandoon. Oh, ayan. Dito pala yung gym-gyman ni Papa Yam, ha. <laughs> Gym-gyman. Ayan. Mga binili niya yan sa Shopee. <laughs> Ayun. Wala na bago. <laughs> Sabi ko nga sa kanya, kung gusto mo talaga the best, jogging lang araw-araw. Gising ka ng umaga, jogging ka, ayun na yun. 'Di ba? Jogging, jogging. Ay, eto kasi, hindi ko alam kung saan ako lulusot dito mga ka-farmer. Napakadulas. Baka ma-shoot ako. Ay, wag naman sana. Dito ako dadaan sa loob. Ayan o, pag dumaan ka dyan, tapos ka. Dito tayo. Kahit ano tayo ng ano to? Ay, nako. Ayan. Bye tayo dyan ah. Hindi na kasi pwedeng dumaan dyan. Madadali ka. Sigurado ka. Shoot ka. Masushoot ka. Uy, gustong gusto ng <laughs> ating mga oregano ito ah. Uy, taba nyo ah. Oh, pwede na kayong putulin. Itusok uli. Ah, tayo makikidaan. Kasi, madulas siya, no? Yan, oh, yan, yan. Ako. Delicates. Pakain muna tayo bago tayo ikot uli. Ay.
Sarap mamingwit ngayon. Ayan, okay na tayo, mga ka-farmer. Di na ako pupunta doon at grabe na. Lumakas na naman yung ulan. Uy, ang laki-laki. Dito tayo. Delikado dyan. Tayo makakaano dyan. Kinaganda sana dyan. Malagyan natin ng graba, di ba? Buhangin. Ito pala may pang sinigang, oh. Ito, lason nito. Itong halaman na yan. Ito, bird's eye chili. Sana yung kagaya nung tunay na bird's eye. Mga farmer, yung original. Gamot daw kasi talaga yon, sabi ni ate. Siya ang nagsabi eh. Yun, sabi niya, makapagpunla kami, yun talagang tunay na gamot. Na ano. So, ayan ha. Ay, di ko pa nailak. Okay na yan. Wala naman ang pusa. <laughs> So, ayan, hanggang dito na lang po, mga ka-farmer. Maraming maraming salamat. At magandang buhay!